Nay? Ano ginagawa mo dito, Nay?
Po.
Ano ginagawa mo?
Kumain.
O dito, ano gawa mo? Ah, bubukas ng pinto? Kumain ka na? Di pa? <laughs> Kuha ka doon pagkain, no? Kuha ka pagkain, bayaran ko. Kuha ka ng pagkain, babayaran ko. Opo. Na, pili ka na doon. Na? Taga saan ka, Nay? Ha? Taga saan ikaw? Ah, di na narinig. Tara, tara, Nay. Hmm. Bilan natin siya ng pagkain. Di pa daw siya kumain. Oh, pili ka doon, Nay. Pagkain. Saan? Saan gusto? Gusto mo ice cream? Ha? Ice cream? Ayaw mo ng kanin? Ice cream mo gusto? Ice cream mo gusto ni nanay. <laughs> Eh, ito. Ito natin. Saan yung bukas dito? Saan yung bukas? Parang di ito mabuksan na yan. <laughs> Dars, bukas ano ni Dars? Paano ni Dars?
Ate, paano po bukas yan?
Ito po, Nay. Saan? Ah, ito? Ito, Nay. Ah, gusto niya ice cream. Gusto niya ice cream ni nanay. <laughs>
Pagkain po ito.
Ha?
Hindi, pagkain, pagkain ito.
Ha?
Kanin yan.
Di ko po alam. Tanong natin. Ay, kanin? Ay, gusto niya kanin. <laughs> Gusto pala ice cream. Ay, kanin pala ang gusto ni nanay.
Oy!
Ay, may, tin ay, may tinda kayo ng kanin? Ay, dito po. Dito po. Tara. Kanin. Kanin pala. <laughs> Akala ko ice cream. Ilan natin ng kanin si nanay. Akala niya kasi ice cream. Ay, kanin. Ito pala po. Ayan, may chicken. Tsaka kanin.
Pagkain.
Kanin po.
Gusto niyo po ng chicken?
Antayin natin.
Po.
Pagkain.
At ice cream niya po ito.
Ice cream po yon.
Ice cream niya po. Ini po yung kay.
Wala.
Chicken.
Ito po, chicken.
Manok lang, nugget.
Manok lang. Ito kanin, te. Ayan.
Manok po.
Opo. Tsaka dalawang, dalawa na lang po. Yan. Oo.
Tabo.
Kanin. Dalawang chicken po. Dalawa na yon.
Dalawa po.
Ah, sige po.
Ano yung soup, ang drinks mo, Nay? Ano inumin mo?
Dalawa pong rice o isa lang?
Sige, dalawa na po ang rice. Anong inumin mo?
Ano?
Ah? Soft drinks?
Ano
Tara, hanap tayo, tara. <laughs> Kita ko lang siya guys dito sa seven eleven. Nagbukas ng pinto. Tinatanong ko siya kung nakakain na siya ba. Di pa daw siya kumain. Ito, Nay, magpili ka, Nay. Anong gusto mong inumin? Saan? Ay, ito po. Dito, Nay. Saan, Nay? Ito? Saan? Dito, dito, Nay. Dito, Nay. Saan? Ito, Diyos? Ito? Okay. Orange gusto niya. <laughs> Taga saan ka, Nay? Taga saan po kayo? Saan yung bahay niyo? Wala kang bahay? Ha?
Ano ba ang gusto mo?
Saan yung bahay niyo?
Po?
Saan inyo bahay?
Kahit ba?
Ah, hindi niya daw narinig. Tara. Babayaran na natin ay. Hindi niya marinig.
<laughs>
<laughs>
Decline, sir.
Ito, bigyan natin si nanay ng chicken. <laughs>
Okay na po, dalawang chicken.
Opo, opo. Yan. Natawa si nanay, oh. <laughs>
two hundred fourteen po.
Ito. <laughs> Oo.
Naubos na po.
Ay, mainit naman pala.
Change po. seven eighty-six.
seven eighty-six.
Ay, message din sa akin.
Parang ano siyang nasa trabaho no kasi nag-aantay siya.
Si ma'am, sabi naman kasi yung on the way. Di ko alam saan yung on the way. <laughs> Ay, nag-try na. Thanks, ma'am.
Thank you. Tara.
Pare-pareho lang na Pare-pareho lang na.
<laughs> Oh. Si nanay, oh, hindi siya makalakad.
Sino kasama mo, Nay?
Sino kasama mo dito, Nay? Sino kasama mo dito? Ha?
Saya-saya ni nanay, oh.
Saya-saya niya. <laughs> Tinatawag ka. Ganda ng ngiti ni nanay, oh.
O, kain na dyan, Nay.
Kain ka dito, Nay. Kain. Kain lang. Oh. Dito, kakain ka dito? Ha? Mamaya mo na kainin?
Opo.
Ah, mamaya na daw.
Mamaya na.
Ha? Mamaya na lang daw.
Mamaya na lang.
Ah, sige.
Yan na, lagyan natin.
Sige po, Nay. Bye-bye. Anong pangalan mo, Nay?
Po.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Pangalan po?
Isin po.
Ah, Sising. Ilang taon ka na?
Po.
Ilang taon?
Twenty-five.
ninety-five na ikaw? Parang di halata ah. <laughs>
Tara. Wala kang kasama?
Wala kasama dito, Nay?
Po.
Wala kang kasama? Ah, wala kasama.
Saan umuwi?
Saan ka umuwi?
Pang-pang po.
Ah, Pangpang.
Ba't andito pa siya?
Layo naman. Layo.
Sino? Si, marunong ka umuwi? O, sa, nagji-jeep ka, jeep?
Po.
Nag-jeep ka lang, Nay, pupunta dito? No. Ang layo naman. Ah, nagbubukas na ng pinto.
Nagbubukas-bukas siya, guys. So, siya, no? Pang ano niya? Ikain lang sa ano. Pang tago mo yan, Nay, ha? Para ano?
Ito na yun. Pang ano mo, pang... Pang dagdag mo.
ninety-five.
Salamat.
Eh, bye-bye, nanay. Bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye!
Kainin mo yan mamaya, ha? Okay, bye-bye. Bye-bye.
<laughs> Ano si Lola mo?
Lalo si Lola pa, ano, no, Pinang.
Kaya,
Oh, nagbabay-bye na. Bye-bye.